Yes.
Ano?
Beach, beach, may nagpapalista.
Saan na naman?
Sa barangay.
Ano naman tayo sa lista eh. Ano ba? Relief? So, ayun nga mga kabatang helmet, no? May statement si Mayor Leni Robredo regarding doon sa mga family food packs from D S W D.
Mm.
Talagang organized talaga si Mayor Leni. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang kumuha. Hindi ka gaya dito sa, sa barangay namin, Pichugaper.
Oh.
Para hindi naman talaga nasalanta, pero nandun nakapila.
Ay, nagmamadali. Nagmamadali ba nagpalista?
Kaya nga eh, parang wala namang evacuation center, pero nakatanggap ng food box.
Ay, wow. May kilala akong ganyan.
Ah! Pero ayun nga mga kabata helmet, talagang super organized ni Mayor Leni. At meron talagang mga criteria or alituntunin na dapat sundin para eligible ka talaga na masabi na nasalanta ka. Hindi yung basta nagpalista na lang sa barangay.
Oh.
At dahil kakilala ang mga B H W, ang mga mother leaders, or si Tanod, si Kagawad, si Chairman, eh, palakasan.
Ah. Mother leader.
O, di ba?
Oo. May kilala ka bang kanyan?
Makakatanggap. Di, ha?
May kilala.
Marami. Ha?
Oo.
Palakasan. Pero ayun nga mga bata helmet, kaya iba talaga sa Naga, iba talaga si Mayor Leni. Talagang mapupunta yung family food packs, yung mga ayuda dun sa mga taong talagang karapat-dapat na mabigyan nun.
Mm.
Walang korupsyon.
Walang palakasan?
Wala.
Baka naman pwede namang magpalista.
Mm.
Kilala mo naman si Mother Leader.
O, kung nagpalista ka, meron pa rin silang kinoconduct na assessment, videographer, na karapat-dapat pa talaga ito nagpalista na to. O. At walang pila factor. Walang nagkakagulo, walang mababasa sa ulan or matutuyo sa initang araw dahil sa covered court or nandito sa court, may papilan, may mga namatay.
Mm. Mm. Oo.
Walang ganon.
Uy! Uy!
Oh.
Meron daw nagpapapila doon. Tatakbo ba sila lahat?
Ano ba yan? O, basta ayan mga batang helmet, super mabilisan lang to. Iba talaga. Pag si Mayor Leni talaga ang namuno, talagang organized at mapupunta talaga sa mga karapat dapat at legit na tao ang ayuda. O basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always.
Hmm.
At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi natin sa mga in-upload namin ng video ko pa. Kung sa buhay niyo, helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, diba?
Kay Leni tayo.